Yan guys, mga napakaganda po ng panahon ngayon. Kaya hindi na naman ng ating love. Kaya na naman siya ng fishing. Yan. Sabi ng pamilya na dapat na may mahuli siya ngayon. <laughs>
O, pag-uwi ko sa labas ng mga damit ko. Ang daming basura. Pero grabe love, oh, para tayo nasa lawa. Sagwa, napapawisan na ako.
Uy, laki oh.
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Mga isda.
Sagwan, sagwan, sagwan. <laughs> Matulo na yung pawis ko.
Papawisan na siya guys, nagsasagwan lang.
Sagwan, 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 sagwan. Ma'am Abby! Ma'am Giselle, hi! Sagwan, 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 sagwan.
Magat.
Parang, wait lang. I'm not so sure. Baka yung ano lang huli. Ay, may isda nga! Oh my God, I have fish!
Guys, may nahuli siya isa. Ang liit.
I have fish na.
<laughs> Oh.
I have fish na.
Okay, okay na to. Okay, 1-0 guys. Ah, mamaya ka sa akin.
Yay! May kain pa?
Okay.
My God.
Ayan guys, nakaka-hunter, may nahuli siya. Ayan. Ano? Tanggalin natin.
Ang liliit.
Ayan.
Pero at least, may nahuli na mayat maya. <laughs> Pwede na din. Love, love, love yung pagkain.
Ay, kasi malaki yan eh.
<laughs> Yay!
<laughs> Wait lang, wait lang.
Oh my God!
<laughs> Hindi ko alam kung na-play ito eh. Ay, naka-play oh, ha.
Ah!
Huli. Oh, laki guys oh.
<laughs>
<laughs> Nakadali siya. Guys, malaki yung nahuli niya. <laughs> Sabi niya, hindi ko mahila.
Hindi na ako mapapalaya sa bahay.
<laughs> Ano ko?
Ah!
Laki.
Oh, baka tumalon. Oh my God.
Lalim. Nadali mo sa raya.
Ulit.
Pwede mo pwede sa mo.
Ala! Ayoko na!
<laughs> Sa mo.
Ala! Oh my God!
<laughs>
Ah! Ito na.
Oh, laki ulit ah.
Ala!
Ay.
Yay! Ano to?
<laughs> Nakadali ka na. Laki ah. Oh.
Ano yan?
Ano, tete. <laughs>
Kinakain yan?
Oo. Ako.
Ala! Oh my God! I love it.
Ako, lumod yung ano.
Ang lalaki niya?
Iwas.
Oh my God. Ala, hindi dila niya. Ala, baka tumalon!
Hindi yan.
Ayun na!
<laughs> Oh, shit ka.
Ano yung pamain?
Guys, nakakarami na tayo ng ano. Ang laki.
Hello!
<laughs> Hel.
Sala, sala. Ayun na, ayun na. Ah! Parehas tayo ng isda!
Bundok. Ah!
Sarap yan.
Lakas oh.
Hala, dugo. Bakit kasama ka lang?
Ha?
Grabe naman kumain.
Angat siya, guys. <laughs> Nakadagdag pa tayo. <laughs> Oh! Maganda pa pala nagkapapaanod tayo eh.
Oo nga.
Nali pa tayo, guys, oh. Tuwang-tuwa ng pamilya nitong bata na to. Yun guys, pauwi na kami. Ayan. Medyo may huli-huli naman kami. Kahit pa paano. Ito, sa may timba. Di ba? Ayan, may pang-uwi na siya sa pamilya niya. <laughs> Ayun. Next time ulit. Bye. Tapos na ba ito ta?